Anak ng Kalaban. Ang madilim na sekreto sa likod ni Kakashi Hatake, Naruto Revelation. Akala natin kilala na natin si Kakashi Hatake, ang copy ninja ng Konoha, student ni Minato, at mentor ni Naruto. Pero may isang teorya na yayanig sa Naruto fandom: totoo bang anak siya ng isang dating legendary villain na gustong pabagsakin ang Konoha? Sa video na ito, tatalakayin natin ang nakakagulat na koneksyon ni Kakashi sa isang madilim na bahagi ng kasaysayan ng shinobi world. Kilalanin ang lalaking maaaring tunay na ama ni Kakashi, at ang kanyang koneksyon sa mga Uchiha at sa pagkawasak ng Leaf Village. Sa loob ng maraming taon, inakala nating kilala na natin ang katauhan ni Kakashi Hatake, tahimik, matalino, at tapat sa Konoha. Pero paano kung sabihin ko sa inyong ang kanyang pinagmulan ay mas madilim kaysa sa inaakala natin? Alam nating si Kakashi ay anak ni Sakumo Hatake, na kilala bilang White Fang of the Leaf. Pero iilan lang ang nakakaalam ng buong kasaysayan ni Sakumo, at kung sino ang ina ni Kakashi ay nananatiling misteryo hanggang ngayon. Walang opisyal na tala, walang larawan, walang pangalan. Ngunit isang teorya ang lumalaganap ngayon, na ang ina ni Kakashi ay isang rogue shinobi, isang dating miyembro ng Root na konektado kina Danzo at sa madilim na operasyon ng Leaf Village. Mas matindi pa rito, may mga naniniwalang siya ay may dugo ng Uchiha. Ang koneksyon sa Uchiha Massacre. Ito ang nakakagulat, ang ina ni Kakashi umano ay konektado kay Kagami Uchiha, isang misteryosong karakter na hindi kailanman binigyan ng sapat na backstory. Kung si Kagami ang lolo ni Kakashi sa panig ng ina, posible bang may bahid ng Uchiha blood si Kakashi? Kaya ba mabilis niyang natutunan ang Sharingan ni Obito? Sa episode 350 ng Naruto Shippuden, ipinakita ang koneksyon ni Kakashi sa Root at ang mga lihim na misyon niya. May mga eksena kung saan pinapakita ang misteryosong babae na laging nakatingin sa kanya mula sa malayo, isang karakter na hindi pa rin pinapangalanan. Kung totoo man ang teoryang ito, magbabago ang pananaw natin kay Kakashi, mula sa pagiging loyal na shinobi, sa pagiging anak ng isang rebelde na may misyon ding pabagsakin ang sistema ng shinobi. Isa siyang simbolo ng balanseng kaguluhan, isang Hatake na may dugong Uchiha. Isa lang ang sigurado, marami pa tayong hindi alam sa mundo ng Naruto. At kung may mga sikreto pang itinatago ang kasaysayan ng Konoha, asahan niyong tayo ang unang bubunyag nito.